Ayon sa aklat ng Exodo, Kabanata 4, mga bersikulo 24 hanggang 26, mayroong isa sa mga pinakamahiwagang pangyayari sa Torah. Ang pangyayaring ito ay waring sumasalungat sa makabagong lohika dahil ang Diyos na nagtalaga kay Moises upang palayain ang mga Israelita mula sa Ehipto ay biglang hinahangad na patayin siya. Ang episode na ito ay nagtataas ng malalim na mga katanungan tungkol sa banal na layunin at papel ni Moises sa kasaysayan ng kaligtasan. Si Moses ay kinikilala sa Lumang Tipan bilang isang mahalagang figura na pinili upang pamunuan ang bayan ng Diyos tungo sa kalayaan. Sa kabaligtaran, si Abraham na itinuring na ama ng pananampalataya ay tumanggap ng walang kondisyong tipan ng banal na biyaya. Ang Diyos ay partikular na nagtalaga kay Moises upang gabayan ang mga Israelita mula sa pagkabihag sa Ehipto patungo sa lupang pangako, isang lugar kung saan sila makakatagpo ng kaligtasan. Higit pa rito, si Moises ay malawak na kinikilala bilang ang tagapamagitan ng Lumang Tipan at ang isa na nagpasa ng kautusan. Kasama sa kanyang pamana ang pagiging autor ng unang limang aklat ng Bibliya na kilala bilang Pentateuch na mahalaga sa lahat ng kasulatan. Ang buhay ni Moses ay may malaking kahalagahan at maaaring suriin bilang isang foreshadowing ng papel ni Hesukristo sa Bagong Tipan. Ang mga unang salaysay ni Moises ay makikita sa pambungad na mga kabanata ng aklat ng Exodo. Bagaman ipinanganak siya sa isang aliping Hebreo, inampun siya ng maharlikang Ehipto. Gayunpaman, pagkatapos gumawa ng homicide, kinailangan niyang tumakas sa disyerto at naging isang desterado. Sa panahong ito, inihanda siya ng Diyos para sa misyon na gagawin niya sa hinaharap. Ang isa sa pinakamahalagang sandali sa paglalakbay ni Moises ay nangyari nang makatagpo niya ang Diyos sa nagniningas na palumpong. Ang episode na ito ay nagmamarka ng banal na tawag para sa kanya na maging tagapagpalaya ng mga Israelita. Sa ulat sa Exodo 3:10, si Moises ay nagpapastol sa kawan ng kanyang biyenang si Jetro, isang saserdote ng Midian, nang siya ay pumunta sa bundok Horeb. Doon, nagpakita ang anghel ng Panginoon sa gitna ng ningas ng apoy, sa loob ng isang palumpong na kahit na nagliliyab ay hindi natupok. Naintriga, lumapit si Moises upang pagmasdan ang pambihirang tanawin.
Pagkatapos, tinawag ng Diyos ang kanyang pangalan at inutusan siyang hubarin ang kanyang mga sandalyas bilang ang lugar kung saan siya ay sagrado. Pagkatapos ay inihayag niya ang kanyang pagkakakilanlan bilang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Si Moises na natatakot ay tinakpan ang kanyang mukha at narinig na ipinahayag ng Panginoon na nakita niya ang pagdurusa ng kanyang mga tao sa Ehipto at handang palayain sila. Nangako siyang aakayin sila sa isang matabang lupain na umaagos ang gatas at pulutpukyutan at inutusan si Moises na iharap ang sarili kay Faraon upang hilingin na palayain ang mga Israelita. Sa kabila ng unang pag-aalinlangan at kahit na nagmumungkahi na magpadala ang Diyos ng iba, tinanggap ni Moises ang misyon. Bilang pagpapatibay ng kanyang tungkulin, hinirang ng Diyos si Aaron, ang kanyang kapatid, upang samahan siya. Ang salaysay ay nagpatuloy sa pagharap nina Moises at Aaron kay Faraon sa pangalan ng Panginoon, na hinihiling na payagan niyang umalis ang mga Israelita upang sumamba sa Diyos. Matapos matanggap ang basbas ni Jethro, bumalik si Moises sa Ehipto pagkatapos ng 40 taon ng pagkatapon sa Midian. Naglakbay siya kasama ang kanyang asawang si Zipporah at ang kanyang mga anak, sina Gerson at Eliezer. Sa Exodo 4:21-23, pinagtibay ng Diyos ang kanyang mensahe, binabalaan si Moises na kung tatanggi si Faraon na palayain ang mga tao, mamamatay ang kanyang panganay na anak. Ang misteryo ay tumitindi nang biglang nagbanta ang Diyos na kunin ang buhay ni Moises. Ang episode na ito na inilarawan sa Exodo 4:24-26 ay hindi malinaw na nagpapaliwanag kung ano ang kasalanang ginawa ni Moises. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga pangyayari sa paligid, posibleng mahinuha na ang kabiguan ay nauugnay sa pagtutuli ng kanyang anak. Inutusan ng Diyos si Moises na balaan si Faraon tungkol sa kaparusahan na darating sa kanyang panganay na anak kung hindi niya palalayain ang Israel, ngunit hindi pa natupad ni Moises ang isang mahalagang utos sa kanyang sariling tahanan, ang pagtutuli sa kanyang anak. Maliwanag, inihanda ng Diyos si Moises sa loob ng maraming taon para sa misyong ito at sa tiyak na sandali, hiniling niya ang ganap na pagsunod. Bilang isang pinunong pinili upang gabayan ang mga Israelita at kumatawan sa mga banal na tuntunin, si Moises ay dapat maging isang halimbawa. Gayunpaman, sa pamamagitan ng hindi pagtutuli sa kanyang anak, ipinakita niya ang pagsuway sa isang ritual na itinatag ng Diyos mula pa noong panahon ni Abraham.
Ang talata sa Bibliya ay nag-uulat na sa panahon ng paglalakbay, hinarap ng Panginoon si Moises na nagpakamatay sa kanya. Noon si Zipporah, ang kaniyang asawa, ay kumuha ng isang matulis na bato at tinuli ang kaniyang anak. Pagkatapos ay inihagis niya ang kanyang balat ng masama sa paanan ni Moises at sinabi, "Tunay na ikaw ay asawa ng dugo sa akin." Pagkatapos lamang ng gawaing ito ay iniligtas ng Diyos ang buhay ni Moises. Bagaman hindi nilinaw ng teksto kung sadyang pinabayaan ni Moises ang pagtutuli o kung ito ay isang desisyon na naiimpluwensyahan ni Zipporah na hindi isang Israelita at maaaring nag-aatubili sa kaugaliang ito, malinaw na kailangan ng Diyos ng lubos na pagpapasakop sa kaniyang mga batas bago payagan si Moises na magpatuloy sa kaniyang misyon. Itinatampok ng episode na ito ang isang mahalagang spiritual na prinsipyo. Hindi pinahihintulutan ng Diyos ang mga kompromiso sa pagsunod, lalo na sa mga tinawag na mamuno sa kanyang mga tao. May mga pagkakataong mahigpit niyang kinakaharap ang kanyang mga lingkod upang matiyak na sila ay ganap na nakaayon sa kanyang mga utos bago sila sumulong sa kanilang paglalakbay. Iminumungkahi ng ilang iskolar na maaaring iniwasan ni Moises ang pagsasagawa ng pagtutuli dahil sa mga panggigipit sa kultura o kahit na gustong maiwasan ang pagdurusa para sa kanyang anak. Gayunpaman, ang pagtanggal sa gawaing ito ay sumalungat sa tipan na itinatag kay Abraham. Bilang resulta, itinigil ng Diyos ang kanyang misyon hanggang sa malutas ang isyu. Ang salaysay na ito ay nagpapatibay na ang pagsunod sa banal na kalooban ay mahalaga para sa mga tinawag sa mga espesyal na misyon. Kahit na ang isang taong pinili ng Diyos, tulad ni Moises, ay hindi na libre sa pagtupad sa mga itinatag na utos. Pagkatapos lamang iwasto ang kanyang pagkakamali, naipagpatuloy ni Moises ang kanyang paglalakbay patungo sa Ehipto, kung saan haharapin niya ang Pharaoh at sisimulan ang pagpapalaya ng mga Israelita. Marahil ito ang dahilan kung bakit pinigilan ng Diyos si Moises na pinanagutan siya sa hindi pagtupad sa isang bagay na mahalaga. Bagaman hindi pumayag ang kaniyang asawa, pinigilan si Moises na kumilos, anupat pinilit si Zipporah na magkusa at magsagawa ng pagtutuli. May mga nagtatanong kung bakit nagpakita ng labis na kapaitan ang asawa ni Moises sa panahong ito.
Marahil sa unang pagkakataon, naunawaan niya ang kabigatan ng paggawi ng kanyang asawa at natanto kung gaano kahalaga para sa buong pamilya na sundin ang mga daan ng Panginoon. Bago si Moises ay espiritual na mamuno sa mga Hebreo, ang kanyang personal na buhay ay kailangang maayos. Lumilitaw na pinabayaan niyang gawin ang sagradong ritual ng pagtutuli, isang simbolo ng banal na tipan sa mga piniling tao. Maaring ito ay dahil sa impluensya ng kulturang Midianita o marahil ay hinikayat ito ni Zipporah na maaring itinuring na hindi kailangan ng kaugalian. Anuman ang dahilan, ang pagkabigo ni Moses na lutasin ang isyung ito ay naging dahilan upang hindi siya karapat-dapat para sa kanyang misyon bilang isang espiritual na pinuno. Kailangang lutasin ang problemang ito bago niya maisagawa ng mabisa ang kanyang tungkulin. Ipinahihiwatig ng ulat sa Bibliya na sa sandaling isagawa ni Zipporah ang pagtutuli, iniligtas ng Diyos si Moises. Ang talatang ito ay mahirap unawain dahil sa kaiklian nito at sa hindi pangkaraniwang paraan kung saan ito binibigyang salita. Binanggit sa bersikulo 24 na nasumpungan ng Panginoon si Moises at hinangad na patayin siya, isang pananalita na tila kakaiba. Ang katotohanan na pinapatay ng Diyos ang isang tao ay hindi isang bagay na bago sa kasulatan. Noong nakaraan, nilipol niya ang masasama sa panahon ng baha dahil sa kanilang marahas at makasalanang pagkilos. Inalis din ng Diyos si Er, isa sa mga anak ni Huda, dahil sa kanyang lantarang paghihimagsik gaya ng nakaulat sa Genesis 38-7. Sa mga huling taon ng buhay ni Moises, ipapataw ng Diyos ang parusang kamatayan para sa mga sumuway sa ilang partikular na batas. Sa lahat ng mga kasong ito, ang kaparusahan ay nauugnay sa paglabag sa banal na kalooban. Sa konteksto ng Exodo 24, malinaw na pinarusahan si Moises dahil sa ilang malubhang pagkakamali dahil ipinataw lamang ng Diyos ang kamatayan bilang resulta ng pagsuway. Kaya naman, ang kaniyang buhay ay kailangang sumunod sa banal na mga utos bago niya magawa ang pananagutan na pamunuan ang mga Israelita. Maliwanag, hindi ginawa ni Moises ang seremonya ng pagtutuli sa kanyang anak, isang gawa na sumasagisag sa tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan.
Bagamat kakaunti ang mga detalye ng episode na ito, nananatiling malinaw ang pangunahing mensahe. Ang pagsuway, sa pamamagitan man ng pagkilos o hindi pagkilos, ay laging humahantong sa matitinding kahihinatnan. Ang isang mahalagang detalye ng kwentong ito ay na si Moises, na pinalaki sa Ehipto, ay malamang na hindi sumailalim sa ganap na pagtutuli gaya ng hinihiling ng tipan ni Abraham. Noong panahon ni Josue, ang mga Israelita ay kailangang sumailalim sa pangalawang pagtutuli upang ganap na matanggal ang balat ng masama, isang palatandaan na ang seremonya ay dapat na ganap na isagawa. Ang aklat ng Josue, 2:23, ay naguulat na ang Diyos ay nagutos ng pagtutuli sa bagong henerasyon ng mga Israelita na nagpapahiwatig na ang gawaing ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng tipan. Ayon sa modernong mga pamantayan, ang ritual na ito ay maaaring mukhang kakaiba o kahit na hindi kailangan, ngunit para sa Diyos, ito ay isang pangunahing pangangailangan. Walang paraan na mapangunahan ni Moises ang pag-alis kung hindi siya at ang kanyang pamilya ay sumusunod sa banal na ordinansang ito. Nang dumating ang Diyos upang kunin ang buhay ni Moises, si Zipporah ang namagitan upang iligtas siya. Ginawa niya ang pagtutuli ng kanyang anak at hinipo si Moises ng kanyang balat ng masama na nagsasabi, "Tunay na ikaw ay asawa ng dugo sa akin." Ang kilos na ito ay nagpakalma sa banal na poot at naging dahilan upang maligtas siya ng Diyos. Ang episode na ito ay nagpapakita rin na ang pagtutuli ay hindi lamang isang panlabas na tanda para sa lalaki, ngunit isang katiyakan din sa kanyang asawa na siya ay kabilang sa tipan ng Diyos. Ang lalaking tinuli ay kinilala bilang isang lingkod ng kataas-taasan, isang espiritual na pinuno na umaayon sa mga kahilingan ng Diyos. Dahil sa ulat na ito, bumangon ang pagmumuni-muni. Naglilingkod ba tayo sa Diyos sa isang katanggap-tanggap na paraan? Malaki ang pagkakaiba sa pagitan ng paglilingkod sa Panginoon ayon sa ating sariling kalooban at paglilingkod sa Kanya sa paraang hinihiling niya. Si Haring Saul ay isang halimbawa ng isang taong sinubukang sundin ang Diyos sa kanyang sariling paraan, ngunit pinagalitan sa paggawa nito. Sa 1 Samuel 15:22, sinabi ng propetang si Samuel na ang pagsunod ay mas mabuti kaysa sa paghahain, na nilinaw na ang buong pagpapasakop sa kalooban ng Diyos ay mas mahalaga kaysa sa anumang pag-aalay o ritual. Nangangahulugan ito na hindi natin matukoy ang sarili nating paraan ng pagsamba at paglilingkod sa Diyos.
Nagtakda siya ng malinaw na mga pamantayan na dapat sundin. Sinasabi ng maraming tao na lumalakad sila kasama ng Diyos at ginagawa ang kanyang kalooban, ngunit sa araw ng paghuhukom, maaaring sabihin niya, "Hindi ko kayo nakilala kailanman, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan." Mateo 7:21-23. Hindi sapat na sabihing, "Panginoon, Panginoon," kinakailangang sundin ang banal na kalooban. Kaya paano tayo lalakad kasama ng Diyos at paglingkuran siya ng tama? Ang unang hakbang ay ang tunay na dedikasyon. Ang paglilingkod sa Diyos ay nangangailangan ng kabuang pangako, isang bagay na hindi maaaring maging mababaw o nakabatay lamang sa kaginhawahan. Kapag ang isang tao ay tunay na nag-alay ng kanilang sarili sa Panginoon, tinatamasa nila ang kanyang proteksyon at patnubay. Ang tapat na pangakong ito ay nagagalak sa puso ng Diyos dahil ninanais niya hindi lamang ang formal na pagsunod, kundi pati na rin ang kagalakan at sigasig sa paglilingkod. Itinuturo sa atin ng Roma 2:11 na huwag maging pabaya sa ating debosyon, kundi maglingkod sa Diyos ng may sigasig at dedikasyon. Nalulugod ang Diyos kapag buong puso tayong nagsisikap na tuparin ang kanyang mga tagubilin at layunin para sa ating buhay. Ang pangangasiwa ng Kristiyano ay nangangailangan ng sakripisyo. Sa maraming pagkakataon, ang pagsunod sa Diyos ay maaaring mukhang mahirap o hindi komportable. Ngunit ito ay mahalaga upang matamasa ang kanyang mga pagpapala sa hinaharap. Binanggit sa Awit 50 Pleso na pinagsasama-sama ng Diyos ang mga tapat na nakipagtipan sa Kanya sa pamamagitan ng pag-aalay. Ipinakikita nito na ang tunay na pangako sa Diyos ay nagsasangkot ng pagpayag na isuko ang ilang bagay alang-alang sa Kanyang kaharian. Ang sakripisyo ay maaaring may kasamang oras, kakayahan, lakas at mapagkukunan. Maraming halimbawa sa Bibliya ang naglalarawan sa prinsipyong ito, tulad ni Daniel na itinaya ang kanyang posisyon at maging ang kanyang buhay upang magpatuloy sa panalangin, at si Abraham na handang ibigay ang kanyang sariling anak bilang pagsunod sa Panginoon. May koneksyon ang pagmamahal na mayroon tayo para sa Diyos at ang paraan ng pamamahala natin sa ibinigay niya sa atin. Kaya naman, ang paglilingkod sa Diyos ay hindi limitado sa pagpapahayag ng pananampalataya.
kundi may kasamang mga konkretong aksyon. Kinakailangang ibigay ang ating sarili ng lubusan, ng walang pag-aalinlangan, upang ang banal na layunin ay ganap na maisakatuparan sa ating buhay. Kung ang pagmumuni-muni na ito ay naantig sa iyong puso at nais mong umunlad sa espiritual, ibahagi ang mensaheng ito upang mas maraming tao ang makaunawa sa kahalagahan ng pagsunod sa Diyos. Mag-iwan ng iyong komento tungkol sa kung ano ang iyong natutunan mula sa talatang ito at kung paano natin ito magagamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe upang makatanggap ng higit pang nilalaman tungkol sa salita ng Diyos at palakasin ang iyong pananampalataya.